Hello everyone! Welcome back again to my channel. Now today's video ay para sa inyong mga Libra para ngayong September. Kaya tutok na, Libra. So pakisuportahan na rin, Libra, ang channel ng aking anak, no? Mga politics ang kanyang mga ginagawa, no? Na nagtataro. So kung gusto niyo magpa-personal reading, ang aking anak lamang ang gumagawa niyan. No, nasa aking video channel ang contact ng aking anak kung gusto ninyong magpa-personal reading. Universe, what is your message for Libra ngayong September? So, Libra, paalala, this is not for everybody. Kaya take what is resonate for you. Okay. Ito yung mga gabay lamang, Libra. So, huwag masyadong seryoso, Libra. Okay. Yes. So, universe, show me. So, some of you ay may mga mission accomplished, mga napagtapos na ba ng mga anak, mga loan ba na natapos na, no? Something like that. So, some of you, mga retirement na, some of you ay medyo emotional ngayong September, ang mga Libra. So, Libra, be careful, may mga backbiter friends. Yes, so may ability ka rin, Libra, na ipag-grow ang iyong business ba, ang iyong negosyo, life, something like that. Oh, may kakayanan ka, Libra, no? Yes. Or may ability ka ba na makahanap ng magandang trabaho, something like that. So, bagong Libra ang ating makikita ngayong September. Some of you ay may big transformation, bagong itsura, bagong Libra, something, nagpaganda ba, parang bumata, no? Something like that. So, some of you ay gusto niyo nang tuldukan ang mga taong hindi deserve sa buhay mo. Mga taong medyo nasaktan ka na, Libra. Or mga kaibigan na nag-backfighter sa inyo, no? Something like that. So, Libra, you have the Wheel of Fortune. So, this means mga hindi inaasahang oportunidad na paparating sa mga Libra ngayong September. Kung nagbo-boom ba ang negosyo, nakahanap ba ng magandang trabaho, no? Manalo ba ng loto, no? Something like that. Mga unexpected, Libra, ngayong September. So, Libra, may mga good news, may mga proposal this month also. Yes. So, may mga ex din dito sa mga Libra na babalik, no? Alright. So, some of you, mga Libra, ay may nawala na dito sa mundo na part of your family na gusto niyang ipahatid sa inyo ito, Libra, na ipagpatuloy mo lamang ang mga magagandang gawain dito sa Earth, Libra. Or mga habilin niya, Libra, na huwag mong kalimutan kung anong mga habilin niya, Libra. Okay. Yes. Or Nagsabi dito, Libra, na alagaan mo rin ang iyong sarili. Huwag mong hayaan, Libra, na makalimutan mo na ang iyong sarili, Libra. Okay, take good care also of your health, Libra. Or huwag basta-basta din, Libra, magtiwala sa inyong mga kaibigan or part of your family. Yan ang mensahe niya para sa inyo. Some of you ay namimiss nyo ang iyong nanay, ang iyong tatay, no? Ang iyong pamilya, some of you. Some of you ay nagtatrabaho sa ibang lugar, no? Yes. So, Libra, some of you ay may mga blessings in disguise this month. No, mga blessings na umaapaw na galing ng ating divine. Alright. Yes. So, some of you ay lumulundag sa tuwa. Of course, kung ikaw ba naman ay manalo ng loto, magkaroon ng malaking pera, of course, no? Lundag sa tuwa ang mga Libra. So, Libra, the ship is on the way. Kung ano man yung matagal mo nang hinihintay, ay paparating na rin yan, Libra. Mga wish ba, kung ano man yan, trabaho ba, mga proposal ba na hinintay mo, ay darating na yan, Libra. So, may nakikipagkompetensya din sa mga Libra this month. May pag-away-away, may hindi pagkakasundo this month, no? Yes. About property, about work, about business, something like that. So, Libra, keep it yourself kung anong meron ka this month. Huwag masyadong public. Okay, huwag masyadong magdaldal kung anong meron ka dahil may mga backbiter friends dito, Libra. Alright. Yes. So, Libra, some of you ay may ability na mamumuno, no? Leadership, some of you. Some of you ay mga brave hero, brave heart ang mga Libra. No? Yes, you have a gift of courage, Libra. Na bihira lamang sa tao na may ganyan, no? Medyo hindi mahiya ba, may lakas loob ba na gawin ang mga bagay na medyo mahirap, something like that. So, Libra, full of excited, full of happiness ang mga Libra this month. Okay, so some of you ay balik ang kalakasan, balik ang excitement, no? Sa mga Libra. So Libra, may mga ano din dito, Libra, mga sikreto na ikaw lamang ang makaka-discover. Alright, so depensahan mo ang iyong sarili sa mga taong nakipag-agawan, nakipagkompetensya, o pag-away-away, Libra. Yes, pag-away-away ito about property, tungkol sa pera, no? So, depensaan mo, Libra, okay. Yes. So, Libra, some of you ay may mga delay, but ito ay paparating na, Libra, ngayong September. Yes, maraming ding nag-spy sa inyo, mga Libra. Maraming mata nakatingin, see?
Yes. Alright, pagtalikod mo, pinag-usapan ka na. Yes, so some of you din ay may psychic ability. Some of you magaling kumilatis ng isang tao ang mga Libra din. Some of you ay mga tarot reader, magaling na tarot reader. No? Some of you ay may something malakas ang inyong isipan ngayong September. No? Kumbaga hindi magkakamali ang inyong isipan, no? Ang iyong haka-haka, Libra. Alright. So, Libra, may mga tao ditong tinalikuran mo. See? Yes. Mga toxic job, toxic relationship, toxic family members. No? So, some of you mga Libra ay nag-iisa lamang sa mundong ito. Some of you ay nag-iisang breadwinner sa pamilya. Dahil dito, Libra, ay nabibigatan ka na. Kumbaga, pagod ka na, nasaktan ka pa, something like that. No? Libra. But Libra, kung nag-isip-isip kang nag-iisa ka, but you are not alone, Libra. Someone behind you, guiding you, protecting you, Libra also. So, may tao din dito, Libra, na nagsasabing, keep moving forward, Libra. No? Huwag magpa-distract sa mga distractions sa buhay, Libra. Tuloy pa rin, Libra, ang buhay. Okay. Yes. So, nobody is perfect also, Libra, no? Minsan, ang tao magkakamali talaga yan. Alright. So, some of you din dito ay may pag-away-away about relationship. Okay? Yes. So, may mga diborsyo na mangyayari, no? Something. So, yes, it's like that, Libra. No? So, some of you ay may, kumbaga, mala royalty ang energy ng mga Libra ngayong September. Some of you ay whatever you touch, Libra, it turns to gold. Some of you ay magaling sa negosyo. Kahit anong papasukin, no, ng mga Libra ay mapagkakakitaan mo, Libra. And that is you, Libra. Yes. Yes, so some of you mga Libra din ay mga OFW, travel-travel, marami ng bansang napuntaan. Some of you ay you are the one broke the curse na galing pa sa inyo ang kanununuan, Libra. Ikaw ang nakakabasag niyan, Libra. Some of you ay nakita all over the world. Yes, some of you. Some of you din ay you are the center of attraction. Eyes on you ngayong September. Okay. So be careful, Libra. May nakatingin sa inyo dito na may kaalaman about black magic. Kaya be careful, okay? Use protection, Libra. No? Baka na ito ay na-invade sa inyong kagandahan, sa inyong kagwapuhan, something. Kaya use protection, bracelet ba, something like that. No? Para hindi tayo matamaan ng Mga mata. Dahil eyes on you dito, Libra. Nakatingin ang lahat sa inyo. Baka mabati ka pa, something like that. No? Or may nainggit ba sa inyo, something. Kaya use protection, Libra. Okay. So, Libra, magkakaroon ka ng yaman, karangyaan sa buhay ng dahil lang din sa iyong pagka-ikaw, Libra. Yes, nang dahil sa iyong pagka-smart, clever, no, something. Or nang dahil sa iyong pagka-focus at determinasyon sa buhay. Yes, kaya ikaw ay, kumbaga, sisikat ka or maabot mo ang iyong mga pangarap, Libra. Alright, some of you, kung ikaw ay nagtatrabaho, stable pa rin ang job ng mga Libra ngayong September. So, Libra, see, ikaw ang inaasahan ng iyong pamilya. You are the hero, you are the great warrior, Libra. Some of you ay mga earth angel, maraming natulungan, no? Some of you. Some of you ay marami ng pinagdaanan, no? But is still standing pa rin ang mga Libra. Yes, nakatayo pa rin, nakangiti, no? Yes. So, Libra, some of you ay may mala leadership energy. Some of you ay may kakayanan magmuno, no? Mag-handle ng tao. Some of you ay may nag-stalk sa inyong picture. Alright, mala royalty ang energy. Some of you ay nire-respeto, hinahangaan, something, ang mga Libra. So, Libra, some of you ay may masasandalan, no? This is father figure. Kung pag-uusapan natin dito sa Earth, Libra. Like your boss ba, your uncle, your dad, something, no? But kung pag-uusapan naman natin sa spiritual world, this is God our Father, Libra, na handang tulungan ka at gabayan ka, Libra, sa lahat ng oras, no? Yes, you are not alone, Libra. Someone is guiding you, protecting you, Libra. Yeah, see? This card is showing me you are very close, Libra. Ang ating mga spirit guide, ang ating mga angels guide, Libra. Ang ating divine, Libra. Okay. So that is confirmation, Libra, na God our Father is with you. So, some of you, mga Libra, may mga tadhana dito sa mundo, no? May mga mission dito sa mundo, some of you. Alright, so additional message for Libra this month. Show me, universe, what is your message for Libra this month of September.
Show me. Uh-oh. Four of One, Four of Swords, may mga meditation na magkatotoo ngayong September sa inyo. Yes, mga orasyon ba, candle magic na magkatotoo. So, Eight of Wands, may travel. Check-check din pag may time sa ating mga messages inbox. Baka may mga email dyan na importante. Check-check din, no? Yes. Or be careful also, may mga taong sinisiraan ka kung pag-uusapan natin ang negative way. Okay, baka sinisiraan ka ang iyong pangalan, something like that. No? Alright, so Queen of Swords. Some of you ay may nagprotekta sa inyo, no? Mother figure. Some of you ay clever, smart. Some of you ay may pag-away-away dito ngayong September, no? Sa mag-asawa, no? So be careful, no? Libra, baka mauwi sa divorce or something. So take what is resonate for you. So eyes on you, see? The universe is watching you, Libra. Nakikita ng universe ang iyong mga hinanaing, ang iyong mga dasal, ang iyong mga gusto, something like that. Alright. Yes, so this is also confirmation, Libra, na may mga blessings in disguise sa inyo ngayong September. Okay. So, some of you mga Libra ay may object sa inyong bahay or may gamit na nagdadala ng mga bad luck sa buhay mo, Libra. Kaya lingon-lingon sa ating kapaligiran, kung ano yan, no? Baka maraming labahin, mga basura nagtambak, mga basag na gamit, baka nandyan pa rin. So, pwede na yan i-dispose, Libra. Okay. Yes. So, Knight of Cups. May mga parangal, mga offer, something like that ngayong September. Victorious ang mga Libra din ngayong September. So, some of you ay may mga, kumbaga, mga may nanalo, no? Something, no? Victorious. Court case ba, kung ano man yan, no? Something like that. Yes, so Knight of Cups, may mga paparating na proposal, no? Good news sa inyo mga Libra ngayong September. So, additional message for Libra para ngayong September. Universe, show me what is your message for Libra. Hey. Libra, show me what is your message for Libra this month. Libra.
Libra, designer. Yes, so some of you ay mga designer. No? You're being called to embrace your individuality. You're being called to embrace your individuality and express yourself. A career in fashion, art, or any artistic endeavors could be perfect for you, Libra. Yes, some of you magaling sa drawing, mga designer, or something. Yes. So think creatively about your finances. It might be time to uncover a new talent. So, huwag mag-focus sa isang bagay lamang, Libra. Okay? Huwag mag-focus sa ating, kunwari, kung anong trabaho mo ngayon, dyan ka lang nag-focus. Try, Libra, mag-discover sa sarili mo, no? Who knows, yan palang mga bagong talento natin ang magdadala sa atin ng kasikatan. Alright. Yes. Okay, so investment. So your finances are improving and expanding. Sana all. See? Yes. Now it's great time to make an investment. Set a solid foundation and the fruit of your labor will follow, Libra. Yes, so this September also, Libra, is it's time also mag-invest, no, ng mga negosyo or kung ano man yung mga in-invest mo, Libra. This is the perfect timing to invest. Yes. So take action. Whatever you question, this is telling you to go for it, Libra. Yes. So nothing will change if you don't take action. Don't let opportunity pass by you, Libra. Huwag mong hayaan, Libra, no? Na ang mga opportunities na ito, no? May mga proposal ka ngayong September. So, huwag mong hayaan na yan ay lampasan ka lang, Libra, or ma-miss mo ang mga offer na yan. Alright. Yes. So, additional message for Libra. This is your angel's guide, Libra. So, strength and guidance. So, yes, pakinggan mo ang mga taong nagsabi sa inyo, Libra, no? Yan ay mga guidance mo. Yan ay mga message ng iyong mga spirit guide, Libra. Or palakasin mo ang iyong self, Libra, ang iyong vibration, something like that. Yes. See? Sign and reminders. Okay, wag mong hayaan na Mga sign, huwag mo hayaan, bigyan mo ng pansin ang mga double numbers, mga sign, no? Mga sounds, mga nag-advise. Yes, sa inyong mga Libra. So, additional message for Libra. Show me. Universe, what is your message for Libra? I like this card. Trust the universe, Libra. Magtiwala ka lamang ng ating universe. Okay. Yes. Angelic protection. So, you are very protected, Libra, ng ating mga angels. Di ba? Sinabi ko na kanina, you are very close ng ating mga spirit guide, ng ating angels guide, something like that. Okay, so you are protected. So, don't worry, Libra. Okay. So, additional message for Libra ngayong September. Libra, Libra, Libra. Libra, Libra, Libra. Show me what is your message for Libra. <laughs> So, additional message for Libra para ngayong September. Libra, show me what is your message. Libra, Libra. Libra, 888. Balance. Everything is falling into place as it's meant to be, Libra. You survived the impossible. Hold your head up high. Your best days are ahead of you. So don't give up, Libra. Be strong and courageous, Libra. Don't be afraid or terrified because of them. Yes, because the Lord God goes with you. He will never leave you, nor forsake you, Libra. Kung ikaw ay napag-iwanan na ng inyong mga mahal sa buhay, ng iyong mga kaibigan, but God never leave you, Libra. Okay. Yes, so be strong and courageous, Libra. Don't be afraid or terrified, no, because of them. Because the Lord God goes with you. He will never leave you, nor forsake you. Yeah, so you're willing to help to the needy people, Libra. You're going to be rich. So, Libra, admiring your work. So may naka-admire, nakagusto sa inyong pagtrabaho, Libra, no? Yes, your heart is pure, Libra.
You receive a blessings, no, na galing ng inyong mga kanunuan, Libra. Enemy cannot touch you, Libra, of course, no? God our Father is with you, guiding you, protecting you. You have also angelic protection here, Libra. Of course, enemy cannot touch you, no? Yes. Your future is written on the star, Libra. Your heart is pure again. Again, your angel is crying, so be careful, Libra, sa ating mga addiction. No? Huwag masyadong magpalulong sa ating addiction. Your angel is crying again, see? Shinapol ko na pero lumabas pa rin ang baraha, Libra. So, may mga past din dito, Libra, na nawala na sa buhay mo na pakinggan mo rin, no? Your angel is crying, Libra. So, minor-minor sa ating mga addiction. Okay. Yes. No? Bigyan mo ng pansin ang iyong health, Libra. So, if you can see 7-7, you are following advice from your angel. You're on the right path to achieving your goals and success, Libra. Yes, Judgment Day for your enemy. Kung sino man yung mga nanakit sa inyo, mga Libra, Judgment Day para sa kanila. Yes, if you see 111, this means follow your heart and make sure to focus on what you manifest. So, isa-isa lamang kung gusto mong mag manifest, Libra. So, the divine heard your prayer, Libra. See? Unexpected income sa mga Libra. Yes, they don't want you to be win. So, yes, ang ating mga enemies, they don't want you to be win. But you are victorious, Libra. No? Yes, see? You are the great warrior, Libra. See? Yung iba, knockdown na, pero ikaw, andyan pa rin nakatayo, Libra. And that is you, Libra. Yes. Yes, see? Co-worker is jealous of you, Libra. What is this? Unexpected income ngayong September. What is this? If you can see 555, this means let go of what is not serving you. Release it and understand that you will be replaced with better. So kung may mawala, may paparating yan sa atin na mas higit pa, Libra. Okay, so that's all for this month of September, Libra. Hope you like it, my reading. Huwag kalimutang mag-comment at huwag kalimutang ilagay kung saang bansa ka. I'm so excited, no? Yes. Alright, so huwag kalimutan ding i-share ang video nito, Libra. Sharing is caring, right? So, see you in my next video. Bye-bye.